Galing ako piskal. Tapos ganito ninyo ako. Kayong mga sundalo, kilala man ninyo ako. Anong kasalanan ko? Bigyan ninyo ako kasi isang ordinansya lang na ginawa ko. Kayong mga Pilipino, mga sundalo, anong ginawa ko? Pitanungin ko kayo. Saan galing ang demanda? Sa Amerikano. Puta, tapos ganunin ninyo yun.
Sir, we'll address this out in proper forum. Hindi ito, sir. Hindi ito proper forum. Walang judge dito, sir.
Kaya nga, may judge kami
Nakikipag-usap siya.
Kaya nga, wala nga judge dito, sir.
Meron na.
Nakikipag-usap siya.
Ano na, sir?
Kami ng petition sa Supreme Court.
Can you ask the Supreme Court?
Ano? Wala sa papel yun, sir. It's not in my salary grade, please. Wala yun, sir. Please.
Alam ko. Alam mo, huwag naman tayo magmadalian. Nag-uusap tayo dito.
Sabi mo, sir, 8 o'clock, sir, eh. 8:30 na, sir.
May hinihintay ako na anak.
Hindi, siya.
Ako, Ako,
On record. On record.
Ako ang humingi ng 30 minutes.
On record.
Ang anak ko pupunta dito.
Mr. President, hindi darating yun. Kasi hindi mangyayari yun.
Bigyan mo ng pagkakataon.
Hindi mangyayari yun.
Kasi ayaw,
Magdadala ng gamit.
Ayaw niyo papasukin.
Ayaw niyang papasukin.
Grabe, deprivation naman, abuso naman yan. Hayaan mo lang makita nila ang tatay nila, 80 anyo.
Kung gano'n, okay lang. Kung hindi niyo papasukin, make it clear.
Yes, sir. Hindi papasukin, sir.
Hindi ninyo, Ikaw, hindi mo Hindi mo pinapasok ang anak ko.
Hindi, sir, papasukin. Yes, sir. Upon my orders. Yes, sir. Upon my orders, sir.
Ang sabi ko, ang abogado ko, ang anak ko na babae.
They can visit you at your detention center, sir. Please. Sige, sir. Para tapos tayo.
Paano mo na lang?
Napapagod na si Presidente, ma'am. Maniwala kayo.
Dalawa lang yun eh.
Maawa naman kayo sa Presidente.
Hindi nga. Dalawa.
Napapagod din.
Kaya ano lang,
Samantala, makapagpahinga na siya.
Ano na lang.